Naimbag nga aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? So ang episode natin ngayon, kailocano, ay mag-update tayo sa mga alagang ibon natin. Kaya tara, samahan niyo po kami, kailocano.
So mag-update lang tayo sa mga alagang ibon natin. So itong Lutino natin, kailocano, na Project Opaline, namatay din yung asawa niya, kailocano, yung Green Split Ino. Kaya nakakapanghinayang talaga, kailocano. Tapos ito rin, namatay din yung asawa niyang Lutino. So nagkasipon sila, kailocano, dahil siguro din sa lamig ng panahon. Kaya naglagay na ako ng karton dito sa gilid ng kanilang bahay, kailocano, yan. Nilagyan ko na ng karton para yung hangin na malamig eh, hindi na masyadong pumapasok dyan sa kanila, kailocano, sa loob ng kanilang kulungan. Pati rin dyan, kailocano, itong isa. So eto, syempre nakakapanghinayang, kailocano, umitlog na to. Kaya sa ngayon tinakpan ko na muna yung nest box nila, kailocano, para magpahinga muna. Pati rin to. Ito, umiitlog siya, kailocano, kahit walang asawa. Kaya tinakpan ko na muna yung nest box niya para yun nga, makapagpahinga sila sa pagbe-breed. So iniisip ko, kailocano, kung bibilhan ko ulit sila ng asawa. Yan, ito. Tapos ito rin. Kasi sayang na yan eh. Kasi nandyan na yan, nag-invest na tayo, eh sayang na yan, kailocano, kung hindi na natin sila bibilhan ng kanilang mga asawa kasi kumbaga ganyan na lang sila, hindi na sila makakapag-produce. Kaya nakakapanghinayang, kailocano. Buti naman yung napagkukuhanan natin ng ibon ay mabait, kailocano. Kaya yung binigyan niya tayo ng discount. So yung green split ino na lang, kailocano, bibigay na lang daw ng 800. Tapos yung Lutino na ipapares natin dito eh 700 na lang daw, kailocano. Kaya madadali na naman tayo ng 1.5 sa mga ibon natin. Pero ganyan naman talaga, kailocano, yung pag-aalaga kasi hindi naman natin alam kahit sa anong bagay naman. Kahit sa manok, kasi nag-alaga din ako dati ng mga manok at saka pabo. So hindi mo talaga maiwasan na magkasakit sila, na mamatay yung mga pareha nila, kailocano, yan. Tapos ito naman mga kakatil ko, kailocano, yan, oh. Ito pa rin yung apat. Hindi rin sila nagbe-breed, kailocano, kahit naglagay na ako ng nest box nila dito na dalawa. So nakikita ko hindi sila nagbe-breed, kailocano. So hindi ko alam kung anong dapat gawin. Sabi naman ng napagbilhan ko, kailocano, na maglagay daw ako ng sili, yung raw na sili, para maganda daw sa mga pagbe-breed nila, kailocano. Yan. Tapos maglagay tayo ng mga vitamins nila, tapos purgahin daw para healthy sila, kailocano. So yun lang muna, kailocano, yung update dito sa mga munting ibon natin. So mamayang hapon pupunta tayo ulit, kailocano, para tumingin ng mga pareha nila, kailocano. Yan. Yan, itong mga to. Kaya good luck na naman sa atin. Sana makapag-breed na tayo talaga, kailocano. Yan.